Bukla.
Very good, ikaw?
Umihi na kami.
Ano rebukol? Walang rebukol. Libro, buk buklat. Go!
Umihi na ako.
Sige na, upo ka muna.
Oo.
<laughs> Upo ka muna. Palakpakan niyo sarili niya, palakpakan niyo.
Inano ako ni Ate Elma kanina.
Ayan. With the next word, kailangan sabihin niyo sabay-sabay. Ayan. Siopaw! Siomay! Suman! Siopaw, siomay, suman! Ayan, sige, dito na ako mag-out. Ikaw, siopaw, siomay, suman!
Siopao, sumay, supas, supas.
Ano sopas? Wala sopas doon. Sige, diyan ka muna, diyan ka muna. Ayan, ikaw. Siopaw, siomay, suman!
Siopaw,
Sige, okay lang yan, okay lang yan. Diyan ka muna. Ayan, ikaw. Siopaw, siomay, suman!
Siopao, Filipino.
Ano tosino? Walang tosino. Isa pa. Siopaw, siomay, suman!
Siopaw, Siokoy,
Ano siokoy? Walang siokoy doon. Ikaw talaga. Siomay, siomay, suman!
Siopaw, Siomay, Suman.
Ayan, very good. Ikaw. Siopaw, siomay, suman!
Siopaw, siomay, suman.
Ayan, very good. Ikaw.
So,
Siopaw, siomay, suman!
Siopaw, siomay, suman.
Ayan, ikaw.
Siomay, ay siopaw, siomay, suman.
Ayan, ikaw.
Siomay, siopaw, suman.
Very good. Ikaw.
Siopaw, siopaw, siomay, suman.
Ayan, palakpakan niyo sarili niya. Ayan, ayan. Sige, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ayan, gusto ko lahat kayo winner. Lahat kayo magkaroon ng prize partner. Ang daming prize. Kasi mga pa-prize natin dito. Ayan, mami, pwede po ba to? Ah, ayan. Ay, yung isa one hundred po. Ah, sige. Pipili ako ngayon sa inyo sino ma-out, ha? Yung price dito, one hundred. Ayun, sabi ni mami, one hundred. Sabay-sabay, sabihin nyo, Tapiko! Yung malakas, kailangan sisigaw nyo, one hundred yung price dito. Tapiko! Takupe! Tapiko, takupe! Ayun, ikaw. Kailangan malakas ha, mamimili si mami. Tapiko, takupe! O, sige, upo ka na, upo ka na. Ayan, sige. Kailangan malakas ha. Tapiko, takupe! Tapiko?
Tapiko, Takupe.
Takupe. Tapiko, takupe!
Tapiko, takupe.
Ah, sige, upo ka muna doon, upo ka muna. Ikaw yung pambato ko ha, kailangan galingan mo. Malakas ang boses. Tapiko, takupe!
Takipo, tapape.
Upo ka na, upo ka na. Ayan, ikaw. Tapiko, takupe!
Tapiko, takupe.
Ayan, very good. Ang galing nito. Mami, ayan ha, narinig niyo naman. Ikaw, tapiko, takupe!
Tapiko, takupe.
Ayan, isa yung takupe. Tapiko, takupe! Ayan, tapiko, takupe, malakas, go!
Tapiko,
O, sige, upo ka na, upo ka na. Ayan, ikaw. Tapiko Takupe.
Tapiko Taube.
O, sige, Taupe. Ayan, Taupe. Ayan, ikaw si Ate Taupe. Ikaw, Tapiko Takupe.
Tapiko Taube.
O, Taupe din, mami, alam mo na.
<laughs> Nanalo na si Mateo.
Ayan. Ito, magaling to, hindi ka ma-out. Tapiko Takupe.
Takipo Takubi.
Takupe. Ayan, upo ka muna, upo ka muna. Ayan, mami, nanalo na po, alam niyo po. Ah, ayan, lapit ka kay mami. Ayan, thank you. Siyempre, sa mga kids natin, gusto ko lahat kayo magkaroon ng prize. Ayan, okay, sa mga kids natin, gusto ko lahat kayo magkaroon ng prize. Napakadali lang ng games ko. Ayan.
O, games na ulit.
No chicken.
Ayan. Siyempre, gusto ko lahat kayo magkaroon ng prize. Lapit kayo sa mga mami nyo. Mami and daddy. Ayan, lapit kayo, tayo, tayo, tayo. Tayo, tayo, tayo.
Ah, oh, bring me daw, Sasa.
In the next, bring me, ayan, bring me tayo, bring me.
Na, stand up na.
Bring me something song. Bring me something song. Una-una ka mapagdala sa akin ang pangalan ng ating birthday celebrant. Sa ilalim ng upuan nilagay ni Mami. Go, go, go. All birthday sticker.
O, ilalim ng ano daw, upuan, bilis.
Go, go, go. Ayan, sa ilalim ng upuan.
Kunin mo, na.
Birthday sticker. Go, go, go. Ten.
Oh, ilalim ng upuan.
Ten. Nine.
Bilis.
Eight. Seven. Ayan, sa ilalim ng upuan. Sa likod, nilagay ni Mami. Ayun o. Ilagay. Go, go, go. Ten. Nine. Eight.
Meron daw.
Seven.